Hello mga mahal ko, kamusta po kayong lahat? Isang magandang araw po sa inyong lahat, sa ating lahat. Naway nasa mabuting kalagayan po kayo. Maraming salamat po sa mga nagpabook ng reading. Pag hindi po kayo napansin, baka po ay Facebook account nyo ay fake, dummy account, no identity. Bawal po yan sa amin, okay? Mahalaga po sa amin ang profile picture na kayo ay totoo. Okay? Legitimate po ang kailangan natin, okay? So, alam ko po maraming nag-iyakan kahapon. Ang dami kong natanggap na messages. Alam niyo mga mahal ko, mga madam ko, mga boss ko, <clears throat> hindi pa huli ang lahat. Okay? Lahat ng nanonood dito sa akin, maraming maraming salamat kung tatanggapin ninyo yung payo ko. Salamat po talaga. Huwag po kayong mawalan ng pag-asa. Lahat tayo'y may kanya-kanyang araw. And kumbaga, meron table will turns. Yan. Diba? So, anong energy ng person mo ngayon? Ba't ang saya-saya niya? May naglalasing, ano? Naglalasing. May emotions dito na hindi mahawakan. Teka lang. Oops, oops. Ang daming gustong lumabas. Okay, palabasin natin si Five of Pentacles. Okay. Oh, may naiinggit sa kanya. Yes, may naiinggit. <coughs> Meron. Okay. Nine of Pentacles and Six of Pentacles, Death. Eight of Pentacles, meron tayong King of Swords. Okay. So, <clears throat> may mga promises na hindi nangyari. Okay. Meron siyang paplano and I think some of you meron mga bills, bills na kailangan niyang bayaran or, sorry, yung bang ano, yung like siguro bahay, sasakyan, at nagbe-burp ako, wait lang. May nanonood dito sa akin ng uusog. <clears throat> Or meron dito nanonood sa akin na ginagawa ka. Parang ayaw niyang manood ka dito sa channel ko kasi parang nakakaano ka. Alam mo yung mga demonyo, pinipigilan niya yan kayo eh. Para paano kayo siguro merong gumawa sa inyo. So ayaw nilang makilala ko. Diba? Kasi alam nyo, yung mga ginagawa ko, yung mga na-spell, talagang kinakausap ko yung mga gumagawa sa kanila. Yes. Sila gusto nila ng gulo, ganun, ganito. Pero, alam mo yun, hanggat maaari, dinadaan ko sa pakiusap na tigilan. Diba? Hanggat maaari. Pero kapag lumalaban naman sila sa amin, merong mga salbahe talaga. Pag salbahe naman, doon ko na ginagamitan ng mga mabibigat na sangkap or power. Yan. So, <clears throat> Nine of Cups, and meron kang yung person mo. I think, meron siyang gustong-gustong-gustong gawin sa'yo. Medyo nag-fail siya sa oras. Siguro possible. Yan. Meron din akong nakita dito na parang ang dami niyang gustong tulungan. Ang dami niyang gustong, I think ano eh, ang dami niyang gustong <clears throat> gawin sa buhay niya. Okay? Yan. Ang dami, ang dami. Like, gusto niyang tumulong sa'yo, tumulong anything. Pero yung promises kasi hindi natuloy. Yan. Siguro may plano kayo lumabas, mag-travel. Yan. Hindi siya natuloy kasi someone na nagwo-work. Kinikilabutan ako. Tingnan nyo naman, nagwo-work from him. Or for him. Paano ko ba gawin? Ginagawa, ay, <laughs> yan kasi. <laughs> Sorry po, tinatry natin mag-English kasi meron pong nanonood sa akin na Englishera. Lumaki siya sa ibang bansa. <clears throat> Ang ginagawa niya, pinapatranslate niya lang sa mga kaibigan niya. So, gustong-gusto niya daw ako. Kahit kahapon, Tagalog, naiiyak daw siya <laughs> habang tinatranslate. Alam niyo yung nagta-translate sa kanya, hindi naman nanonood sa akin, pero umiiyak na daw kahapon. <laughs> Umiiyak na, nag-iyakan na silang dalawa. Tapos, ano ba yon yung, hindi daw yun mahilig manood, talagang inuutosan niya lang mag-translate sa kanya. Eh, boss kasi siya doon. Hanggang sa nanood na, <laughs> sabi nila, anong channel yan, ma'am? Yan. <laughs> Kaya, pinanood na lang din nila. <laughs> Ayun, nanonood na sila dahil sa amo nila. Anyway, yun nga, someone na may nagwo-work sa kanyang magic, may kaalaman. So, <clears throat> Medyo matapang tong manggagamot niya. Yes. Eh no, talagang tinatrabaho siya lagi. At yung manggagamot na ito may anak na binata or assistant na lalaki. Yes. Okay, tingnan natin. So, dito naman sa Three of Pentacles, naka-reverse. Sabi ko nga hindi matutuloy yung ano yung plano eh. Gusto kanyang i-travel, gusto kanyang puntahan, hindi matutuloy eh. Dahil sa kailangan nitong, I think talagang some of you kailangan ng tulong. Yan. So, meron din dito na parang nakatago sa fake account. Parang busy lagi yung person mo. Yes, tingnan natin. Kalkalin pa natin. Okay. The Empress. Wow. Ito na lang ha. Meron kasi siguro nanonood dito sa akin na may kaya talaga. <clears throat> You have everything. Kumbaga, mayaman ka, stable ka. Okay? Kayang-kaya mo lahat. Madiskarte ka. Yan. Kung hindi ka mayaman, yung kabit, yung third party, maaring may kaya. Marami siyang project. Marami siyang gagawin. Yes. Kaya pala kaya niyang magbayad. Yan. So, ano pa? Tingnan natin kung ano yung emotions ng babae na to. Bakit ba siya galit na galit? Ah! Oh my God! Nako, alam nyo kung meron tarot reader dito. Alam ko meron tarot reader dito na nanonood sa akin. At alam mo ang ibig sabihin nito. What the F? What the F? Ito yung mga ayaw ko eh. Ayoko tong lumalabas dito. The Tower, Five of Pentacles, and Nine of Swords. Kinikilabutan ako. Gusto kanyang matego. Gusto kanyang mawasak. Gusto kanyang maghiwalay.
Well, aha, may gagawin tayo dyan. Okay. Ito'y tulong ko na sa inyo, ha. Tulong ko na sa inyo para, grabe, masyadong matapang itong manggagamot. Okay. Malala yung message eh. <clears throat> Gusto ka niya talagang maganon. Banggitin niyo yung pangalan ng sino man ang kalaban niyo. Even though na hindi to kaaway niyo, like siguro yung may utang sa inyo, gusto kayong pabagsakin. Even though na hindi to third party, lahat ng sino man gusto kayong pabagsakin, one person only. Yung iniisip ninyo na sino to. Okay? Pag nagkamali kayo, hindi naman to tatama sa kanya. Pakukonsensyahin lang natin. Okay? Patigilin lang natin. Sana'y maawa sa inyo. Mas maganda po magpa-reading po talaga kayo. Kasi yung reading na yon, meron po akong ginagamit para gumaan yung lalabas sa inyo. Okay? Banggitin niyo yung pangalan. Banggitin ang pangalan. Okay. Paunawa lang, hindi tayo gumagawa ng masama, ha? Hindi tayo gumagawa ng masakit. Ito ay, kumbaga, parang makakaramdam siya ng kaba sa puso niya. Konsensya, kaawaan, takot, para tigilan ka or hindi ito ituloy yung gagawin sa inyo. Okay? Sa mga nagawa naman, natuluyan na, ginawa na kayo, mas maganda po talaga magpa-reading kayo para matulungan ko kayo. Ang bawat ng luhang ilalabas ng dalandan na ito ay ganun din ang luhang ilalabas mo. Kung sino ka man, inuutusan kitang tumigil ka.
Inuutusan kitang tumigil ka. Itigil mong ginagawa mo. Sa taong nanonood na ito sa akin, na wala namang kakayahan para lumaban sa iyo. Matapang. Sige, tumigil ka. Tumigil ka. Inuutusan kita, tumigil ka. Dahil makakalaban mo ko kapag hindi ka tumigil. Banggitin niyo yung pangalan kung sino man ang naging kaaway niyo, kung sino man ang sa tingin ninyo na gusto kayong bumagsak. Ayaw mo, ha? Huwag kayong mag-alala. Imposible hindi to makakaramdam ng takot. Natatakot to, kunwari lang to. Makakaramdam to ng sakit. Hindi naman siya totaling yung ano, kasi hindi naman ako gumagawa ng masakit. Hanggat kaya kong makiusap sa mga gumagawa sa inyo, kinakausap ko. Kasi once na ginamitan ko sila ng mabigat na sangkap, kawawa sila. Tumigil ka. Banggitin mo yung pangalan. <sighs> Talagang galit tong tao na to. Galit. May signs kasi kami na tinitingnan kung matapang talaga yung gumagawa sa inyo. Yes, meron po kaming tinitingnan. Anyway, huwag kayong matakot sa kanila, no? Lakasan ninyo yung pagdasal. Lakasan nyo yung faith nyo kay Lord. Or kung sino man yung Diyos ninyo, okay?
Okay, tingnan natin. Oh, what the F? Grabeng lakas ng kilabot ko dito. Sobra. Kinikilabutan talaga ako. Anyway, if you need help, message kayo sa akin. Hindi ako makakapayag saktan kayo nito. Matapang nag-message sa atin. Ako, message kayo. Kung gusto niyo ng tulong ko, ipapakita natin yan dyan sa gumawa sa lalaki na yan or gumawa dyan sa tao na yan. May pwede rin sa inyo yan. Matapang siya. Anyway, checking natin yung energies. Okay, matakot ha. Okay, matakot. Mas mahal tayo ng Diyos. Anong blessings ng person mo? Puro spell ang lumabas dito ngayon. Okay, mag-alala. Gawa natin yan ng paraan. Grabe, tapang talaga. Ten of Earth, yung blessings niya. Ah, ha. Okay. I think meron kayong anak na yayaman. Or itong person na ito, no, sino man to, magsasucess din to in the long run ng life niya. Okay, and kung hindi naman to, medyo hard work will pay para sa kanya. Kasi maayos naman siya at masipag. Okay? But kailangan niya magpahinga. Kailangan niya magpahinga. Siguro nadidepress din yung person ninyo. Okay, yan ang blessings ng person ninyo. Checking energies naman tayo. Doon tayo sa inyo. Dumako tayo. Kamusta kayo?
Nabwisit ako doon. Nainis ako. Yung kaya nyo kasi, yung mga wala lang alam eh. Diba? May nanonood dito sa akin manggagamot. Naririnig niya tayo. Yung mga gumagawa sa inyo, naririnig yan ako. Yung mga kaya nyo kasi, yung mga walang alam. Matatapang lang kayo sa mga walang alam. Diba? Porket nabayaran na kasi kayo, ginagamit ninyo yung kakayahan ninyo sa maling gawain. Dapat kasi yung gift, tinutulong sa tao, hindi ginagamit sa kasamaan. The Strength, yan ang energy mo ngayon, mga madam ko, mga bossing ko. 7, ano to, 4, 6 of coins, okay. Oh, ha. Ingat lang kayo sa mga ano nyo ha. Huwag kayong kumain na naka-open. Huwag kayong kumain ng, ano ba yung, like tubig na bukas. Maring some of you ay merong dasal or pinainom kayo, dinasalan kayo something. Someone na magpo-poison sa inyo. Kung hindi po ito magpo-poison, possible po na ito nga pareho kayo ng person mo na ginawa. Pakikialaman kayo. But anyway, dito naman sa Nine of Wands, may nakikita ako na parang you are moving forward. Even though ang dami mong sacrifice, some of you is gusto ng suicidal kayo. Meron kayong thoughts na ganon. Kasi anxiety, depressions, you are been there. Yan oh. Tumatalikod ka sa mga toxics na nangyayari sa'yo. Meron kang lalayuan. Meron kang lalayuan, meron kang tatapusin, meron kang lahat ng nagpapasakit sa'yo, enough is enough. Kinikilabutan ako. Pinapahirapan yung person nyo. Totoo lang, kinikilabutan ako. Promise. Hindi lang nakikita yun kasi maliit lang yung balahibo ko. Hindi ako mabuhok eh. Okay, someone spying you. Page of Swords, The Magicians. What the F?
You know, hindi lang isang manggagamot. Someone spying you, naiinggit, galit na galit. Hindi ka niya titigilan, selos na selos siya. Ano ba? My God. Di na kayo nahiya, kayo na nga ang nang-agaw eh. Siguro kung third party ka, kung asawang gumagawa nito, alam ko nakikinig yung manggagamot niya. Alam ko kung asawa man yan, yung client mo. Pero sana kung masama yung asawa na yan, sana advisean niya. I-advise niya na huwag gumawa ng masama. 'Di ba? Kasi hindi naman lahat ng third party masama eh. Totoo yan. Alam mo ito, mga mahal ko, mga bossing ko, mga madam ko, marami akong natutulungan na third party. Even asawa, huwag kayong ma-open dito ha. Kahit yung first wife, meron pong masama talaga kahit asawa na. Yung sakim sila, overwork na yung asawa nila. Totoo po yan. Okay. Well, anyway, makakabawi ka. Huwag ka mag-alala. I think, ito seryoso ako. You need help. Walang paligoy-ligoy. Kailangan ko kayo matulungan. Kung gusto niyo ng tulong ko, mag-message kayo kung natatakot kayo. Huwag kayo matakot, syempre. Pero ang tapang talaga ng manggagamot na to. May signs kasi akong tinitingnan sa dalandan. Anyway, ano yung blessings ninyo for today? Lord, maawa naman po kayo sa kanila. Tulungan niyo po sila. <laughs> Tulungan niyo po sila. Maawa po kayo. Nakikiusap po ako sa inyo. Sa lahat ng anghel sa kalangitan, inuutusan ko kayo, maawa kayo sa kanila. Parang awa niyo na. Tulungan niyo po sila. Ilayo niyo po sila sa kapahamakan. Bigyan niyo po sila ng blessings na makaahon sa buhay. Tanggalin niyo po sila sa kahirapan. Maawa po kayo. Nakikiusap po ako sa inyo. Parang awa niyo na. Tulungan niyo po lahat ng nanonood sa akin. Nakikiusap po ako sa inyo. Maawa kayo. May mga bata yan, may mga anak. May mga umaasa po sa kanila. Tulungan niyo po sila. Maawa kayo. Huwag niyo po silang pabayaan. Maawa kayo. Parang awa niyo na. Nakikiusap po ako sa inyo.
Maawa po kayo. Parang banggitin niyo yung pangalan ninyo, ha? Nagdadasal ako ngayon. Banggitin niyo pa. Ako po si... Ako po si... Salamat. Salamat. Sumagot yung angels natin. Tutulong siya sa atin. Tutulong siya sa inyo. Yan yung blessings mo. <laughs> Makakabangon ka. Lalaban natin yan, ha. Meron kayong answer prayer. Kumbaga, ang message nito lahat, tinatanggap yung dasal natin. Okay? So anyway, nalungkot ako sa reading ngayon. Ay, ito po ang aking messenger. Mag-message po kayo. Bawal tumawag, bawal mag-message. Sa messenger only. Okay? Ito po yung aking cover. June 4 po yan in-upload. Hindi kasi man. Dito na lang. Sorry po, nakasipon ako. February 4 po yan in-upload and ito po ang 995 ang kanyang like. Imposible pong maliligaw kayo. Ha? Facebook ko po yan. February 4 po in-upload. Okay? Maraming salamat. Ingat po kayo. And inshallah, matulungan kayo lahat. Ingat po.